Nakikipag-ugnayan ng Cybercrime Investigation and Coordination Center sa Japan para matunton ang umano'y nasa likod ng serye ng bomb threats sa ilang ahensya ng gobyerno. Sa ulat sa kanila ng P N P, nasa dalawampu't walo ang bomb threats na naitala sa Metro Manila pa lamang. Si Rod Lagusad sa report.
Nakasentro ngayon ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa email na ginamit sa mga ipinadalang bomb threat sa ilang ahensya ng gobyerno. Ilan sa mga ahensyang pinadala ng email ay ang D N R Head Office sa Quezon City, DepEd Division Office sa Bataan at I B A Zambales L G U. Ayon kay C I C C Executive Director Undersecretary Alexander Ramos, sa Metro Manila pa lang ay nasa dalawampu't walo na ang naiulat sa kanila ng P N P.
Uh, maaga, maaga pa, nalaman na natin na ito ay part ng uh, panlilinlang nitong ating sender. No? Uh, apparently, gumamit ng isang identity ng Japanese national, yung email niya eh, galing sa bansang Japan. At uh, may record na kasi sa, sa atin previously na ganito rin ang ginawa niya.
Ayon sa C I C C, hindi lahat ng ipinadalang bomb threat sa email ay lumusot. Ito'y kasunod ng pagtingin ng ahensya sa mail servers. Noong nakaraang taon, may ganito ring insidente na sangkot ang parehong sender. Kasabay din anya kahapon ay kaparehong nangyari sa Malaysia. Patuloy ang pagtunton kung sino ang nasa likod ng mga bomb threat.
It is too early to make speculations, no? Kasi nangangalap pa rin tayo ng mga uh, datos, no? Ang sigurado tayo, ang email galing sa Japan. Yun lang sigurado tayo. As to yung, as, yun ang totoo niya identity, wala pa tayo sa stage yan. Kasi kaya nga naimbitahan natin ang representative ng Japan para makinig sa problema ng ating mga ahensya.
Kaugnay nito, inilapit dito ang naturang isyu at ibinahagi ang detalye para matulungan ang bansa sa investigasyon. Nagpadala na rin ng opisyal na komunikasyon ng C I C C sa Japan. Nakipagpulong din ang C I C C sa P N P sa mga apektadong mga ahensya kasama ang National Intelligence Coordinating Agency at National Privacy Commission.
Base sa ating uh, meeting, hinihiling na ating kapulisan. Pag ang bomb threat kasi hindi dapat uh, isinasantabi lang. Ito ay dapat seryosohin kasi minsan lang yan eh. Segundo lang yan. Nagkamali kang desisyon, maraming masasaktan. Okay? Kaya we treat it, treat the, the report as if it were true and do not spread the information unless sa, super, sa supervisor mo lang who can take appropriate action.
Hinihimok naman ng C I C C na maging kalmado lang ang publiko sa mga ganitong pagkakataon. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.